Good morning. So yan, tanghali na. Prepare na lahat.
Kanina ako naghahanap ng magba-vlogger eh.
Oh, yan si Lolo Takni na request. Kaway kaway. Ready na ating gulay na gabi. Iced tea lang kapalan. Sorry. Shout out sa kapwa ko vlogger, Gilbert Mirabil. Ah, kay Boss Louie. Prito ng palos, tilapia. So, pasukin na natin ang ating kubo. Akyat muna tayo ng hagdan. So, tingnan natin kung naka-ready na yung dessert. Oh, tuloy-tuloy pa rin ang dating natin mga bisita dito sa ngayon. Nandito na mga judges. So, sila yung mga judges. Oh. Dumating na. Ayan. Ready na yung ating saging. Oh. So, ito na. Naka-ready na po. Nakahain na para sa ating mga bisita.
Ayan na, ayan na sila.
Prepare na kayo at andyan na yung ating judges. So, ayan. Prepare na. Ang ating sugpo, gulay, and then puto.
Mamaya ka niyan, mamaya ka niyan. Nandiyan na.
Yan, naka-black rice pa po yan. Oh. Dessert ni Ma'am Katrina. So, ayan. Ayan na. Dumating na po yung ating mga judges.
Contessa, magpicture tayo. Pa-post ko.
Ayan, malalaman natin mamaya kung anong resulta. So, ilang kubol yung naglaban-laban. So, ayan. Oh. Ayan na. Ayan ang mga judges, iniikot na nila. Ayan, tama-tama, ang dami nating mga bisita dito sa ilog habang dumating yung ating mga judges. So, ikot na sila. Ayan. Pa, karamihan.
Uy, nag-uwi na.
Ito nga pala po yung mga herbal namin gamot. Oh, dessert na.
Bablog ka din ah.
Ayan.
Tanghali po.
Ayun, ang ating kusinero nagpapasikat, nagpapaapoy. <laughs> Chief Boy Louie.
Yan mga idol. Mamaya na nating malalaman kung anong resulta ng ating mga judges. Kung purok uno, two, three, four, five, six, seven ang mananalo. Yan, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. Good luck.